Huling pagdalaw ni uh, Kong Pulong kay Tatay Digong. Ngayon po, kakagaling lang po sa loob ng detention facility ni Mister Bong Duterte. Siya po ang bunsong kapatid ni uh, Tatay Digong. So, Sir Bong, kamusta po si Tatay Digong?
He is doing well. Medyo malungkot lang because he cannot uh, kwan yung sa outside world talaga ano nangyayari. So I have to brief him about the election, the outcome ng election, uh, both the local and the national. And very happy na I told him, uh, you got a very overwhelming vote as mayor of Davao again. So masayang masaya siya. And I
Ano po sinabi niya in particular nung sinabi niyang tambak ang kanyang panalo?
Ah, ako, ako ang nagbalita nga sa kanya. Sabi ko, grabe yung outcome ng yung number of votes mo kaysa yung opponent. At saka, pang Vice Mayor uh, Baste rin, uh, including si Congressman Pulong, and uh, yung anak niya si Omar, also won the congressional seat, second district.
Yes.
And of course, uh, Congressman Ungab won sa third district.
Ano pong sinabi niya?
Also,
Yung sinabi niyang overwhelming ang victory.
Naka-smile.
Nakasmile.
Naka-smile.
Ngayon, yung ano po, yung uh, lima na pumasok na inendorso natin para senador, ano po ang sabi niya?
Ah, uh, medyo doon na kuwan siya kasi uh, sa senator, uh, sabi ko kasi may mga twist na nakukuha, you know, like, uh, may mga iba na nag-suporta sa kuwan. Pero sabi ko, uh, overall, uh, do not worry because I think uh, kuwan naman, ang support din nila kay V P Sara. So,
O yung pinasabi ko po sa kanya na safe na sa impeachment si V P Sara dun sa anim na sigurado natin kakampi at anim pa na pagpapipilian pa dahil ang kailangan na lang natin ay dalawa para para hindi na matanggal si V P Sara.
yeah, well, I, I think para din sa akin, you know, with the, with the overall uh, nangyari sa national uh, kuwan, halos natanggal yung mga, alam mo na, yung sa Congress.
Langga.
Mga buwisit, mga hawad committee.
Uh, so, so I, I, I think yung mga opposition yung iba, uh, they, I think they, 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 they will think uh, it's about time.
Oo.
Kung ano yung noon, uh, it cannot go that way. So, there's a big chance na uh, ang support with Sara.
Nasabi niyo ba ho na yung Abante na nagpapanggap na anak ng Diyos ay uh, natalo?
Ah.
Nasabi niyo sa kanya na natalo si Abante?
Ah, ah.
Ano sabi niya?
La, ikinuwento ko kay P R R D yan, sabi ko, lahat yung mga yung hinarap mo sa Quadcom, sabi ko, wala, wala, walang lumusot. Sabi niya, ganun ba?
Tawa siya ng tawa.
Ganon.
So high spirit siya dahil doon sa resulta ng eleksyon.
Ay, ay, ay.
Oo. Ngayon, ano pong mga request niya kung meron man?
Ah, okay, ang sabi niya sa akin, paglabas ko daw, ah, again and again, we would like to thank all those who, who supported him, moral support, all yung lahat na nandito na, because I told him na merong mga tao sa park na talaga doon. Sabi niya, ganun ba? Sabi niya, parang from the bottom of his heart. Talagang papasalamat siya sa buong nagsusuporta sa kanya, not only ito sa park, worldwide, pati sa Pilipinas. At ang sinabi lang niya, hindi niya makakalimutan ito. Parang uh, utang na loob niya sa nila.
Eh, napansin ko po, hindi niyo dala-dalang labada niya. Naglalaba na ba siya on his own?
Ah, kinuhaan ko eh. Sabi ko sa guard, guard na nagbabantay, sabi ko, ah, I'm here to get his laundry. Pero parang sinabi nila, they have their own laundry. Sabi ko, hindi na ako nag-insist. Sabi ko,
After all, ayaw mo maglaba eh, no? <laughs> Ganon.
pero, ay, ano, he, he's okay. He, uh, high spirit siya.
Sir, can we ask question as well?
Yes, now, please, questions.
Yeah. Sir, uh, is uh, Mayor Duterte aware na, na, na nanalo talaga yung dear friend niya na now at, uh, Senator Attorney Rodante Marcoleta?
Yes, I I give him all the, uh, because hindi na natin masabi na, pa- kasi hindi pa ito official.
Mm.
But uh, I told him na yung as you know, uh, the uh, counting uh, went, more or less ganito na, lumusot. So, uh, in a way, masaya ka. Masaya talaga. Lalo na sa Davao na lahat ng kuwan niya lumusot.
Mm.
Walang kabila na <laughs> kumain siya.
Mm.
Tapos sir, um, ilang months mo nang hindi nakita si former president?
Ako?
Yes po.
Since pagpunta nila sa Hong Kong, uh, because he was suspected to from Hong Kong, he has to fly back to Davao.
Ah, okay. Mga, ah, okay.
Sir, can we also ask what your feelings were nung nakita mo si, for the first time, si P R R D, ay Mayor Duterte?
Mayor na talaga siya ngayon. <laughs>
Yes.
Uh, kuwan siya, I mean, you know, he, he is a little bit, uh, bit detached kasi nga, as I said, you know, wala siyang kuwan sa outside world.
Mm-mm.
So, kailangan pag nandiyan, kaya, I, I, you know, whoever will be, sinong susunod, we have to brief him ano nangyayari sa outside world.
Mm-mm.
I mean, kasi sinabi ko, pwede ka ba mag may cellphone? Sabi ko, ano, pwede kita bilhin eh. Bawal. So, wala, isolated siya.
Ah, talaga.
But yet, kung, kung makwentuhan mo na siya, ma makuhan mo, well,
How about you, sir, personally?
Up to date.
Meron ka bang special emotions or feelings na nung nakita mo siya?
ako? Of course, yeah. Pero, you know, uh, Ang kaso na, we will leave it to the lawyer.
Mm.
Sir, masaya naman si tatay sa good news na mga pinag-ano mo, sir. Mga good news na hinatid mo today. Masaya si tatay.
Oo, oh, masaya.
Nagkapos gyud mo, sir.
So, pagkita nga niya sa akin, naka,
Inasahan ka ba niya? Nasabi ba ni Cong Pulong na kayong papalit?
uh, yeah.
Oo.
Actually, uh, before pa, nagkwento na kami ni Pulong. Kasi nga, because, you know, the election. So, they have to go back, eh, you know. So, uh, pag-usapan na, na, for the meantime, na busy sila sa kanila. So, it's my time to watch over him. So, siguro, kung whoever comes here na, si Pulong ba o si V P Sara, o sino sa mga anak na, eh, ako naman.
Oo. Meron ba kayong estimated time na pagbalik niyo sa Pilipinas or estimated na may papalit sa inyo rito?
Uh, antayin namin si sino mga anak na papalit. And then from there, kasi nandito na lang man din kami sa Netherlands, eh, balita ko, malap, malapit lang ang Belgium, malapit lang ang Germany.
Mm.
So, kung sino yung papalit, sasabihin ko, bago kami umuwi, papasa na lang.
Yes, sir.
Meron pong ma- malawakang pagtitipon ng mga Pilipino. Una-una, may marcha po dito sa The Hague sa seventeen at meron pong pagtitipon sa twenty-four at inaayos yung selebrasyon para sa birthday ni V P Sara sa thirty-one.
Aha.
No? Sana po nandun kayo, kayo manguna doon sa mga marcha.
Oh, yeah, I, I'm still gonna be here. In fact, I,
seventeen, twenty-four, thirty-one. Lahat po tayo, sama-sama po tayo dyan.
in fact, I, in fact, I mentioned that to him na magkakaroon ng rally. Ah, uh, ko nga, sabi ko nga, alam mo ba, uh, araw-araw nagbibisita sa'yo dito, iba-ibang lugar. Doon talaga sa harapan, sabi ko na guguluhan ng kuan, kaya pinalipat kayo.
<laughs> Sinabi nyo, ha, ni minsan walang nag-iwan sa kanya, palaging may tao rito.
Katawan. Yeah, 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 I told him that.
Oo, oo, oo.
And it's very grateful talaga sa
Mm. Yung health naman niya, sir, na, na ano na, okay.
Meron ba siyang special request na dati kasi pagkain, meron pa ba siyang binanggit na pagkain ngayon?
Yeah, yun lang nga ang kinuha ko. Sabi ko, uh, any food that you would like, or kwan, eh,
Pero na ako yung words sa Pilipinas.
bawal eh.
Mm.
Saka isa pa kanina, because you know, when pagpasok ko, I have to divest all my, wala, wala akong dala, cash.
Bawal pa.
Eh, you know, nagkikwentuhan na kami. Sabi niya, may pera ka kay bili ako, bilihan mo ako Coke. Eh,
Oo.
Ang Coke Zero ni tatay.
bawal. Eh, Sino? Ito na lang, tapang uh, isang gwardiya doon. Pagbalik ko, bayaran nga. Wala akong cash, sabi ko. So, uh, uh, nung nakausap ko ang gwardiya, sabi ko, eh, paano yan? You know, ang mga kwan dyan, eh, wala silang cash. Eh, kagaya nyo, si Kwan, hindi na mag-request ng Coke, wala akong cash. Sabi niya, next time, you can bring a credit card. So, kung anong request niya, mayroon mga vending machines doon.
Mm.
Ako na.
Ah, meron naman palang vending machine.
Ah.
Mm.
Eh, iwanan nyo na lang ng credit card, turuan nyo paano gamitin para makabili siya sa...
Bawal. Bawal.
Ah,
Bawal.
Bawal din.
bawal din. Doon na sa visiting area.
Wala, wala talaga. Maraming, maraming uh, restriction. Okay.
Kailan po susunod yung bisita uli?
Uh, I'll be, I'll be back here Friday.
Friday. So abangan po namin ang balita uli sa Friday.
Same, same time.
Pero meanwhile po,
Kasi I, I, I cannot, uh, hindi ako pwede ako magdikta kung kailan ako bibisita
mm.
Yeah, yeah. Sila yung sila nag
sa facility nila, uh, policy nila. So, yun, uh, twice a week ako pwede.
So, um, Sir Bong, ha, marami po kasi mga Pilipino nagtitipon-tipon dito sa Europe, napapakita ng suporta. So kung hindi po pumapatak ng araw ng Tuesday and the Friday na araw ng bisita nyo, pwede nyo rin sila puntahan, no?
Ah, pwede. You know.
Sama tayo doon, ha?
Eh, kung ano yung suporta ninyo kang uh, P R R D, of course, andito din ako.
Ay, salamat, sir.
Ah.
Well, we are very, our family is very grateful.
Uh, may katanungan pa? May katanungan pa?
Sir, kanang magtawag bitaw sir sa, di ba, di ka allowed to, to call ang pamilya ni tatay, di na? Before, allowed man.
Video call?
Uh, I, I don't know.
Oh, video call?
Probably the, uh, ang arrangement,
B P ba? Si B P lang
Si B P.
ang arrangement niyan with the lawyer.
pwede.
Ah, si B P lang.
Pero kami wala talaga.
Ah, okay.
Uh, palakad na ako doon, eh, pati jacket, nanginginig ko.
Ah.
<laughs> Pangit.
Sir, okay na yung biyahe, sir, ha? Kararating niyo lang po eh.
Ya, kanina lang.
Opo, okay lang po kayo, walang jet lag?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Oh.
Wala pa.
Ma, ma,
By the way, sir, welcome to Netherlands.
Mamaya pa yan.
mama,
<laughs>
Mamaya.
mamayang gabi. <laughs> Sigurado eh.
Welcome po sa cold weather. <laughs> Mainit to, pero malamig pa rin.
Any more questions?
Salamat. Salamat.
Okay, thank you po.
Oh,
On Friday muli. Okay.
yeah, yeah. You'll be here Friday. Uh, same time ba?
So sa seventeen po, ah, seventeen, twenty-four, and thirty-one. Okay. Thank you po.
Eh, mention ko sa kanya, nagpiknik ang mga reporter na doon, mayroong munggo.
<clears throat> Video, video? A picture. Oh, sa mga gusto, mga gustong magpa-picture.
Papa-picture muna po. Group picture tayo lahat muna. Group picture. Group picture, group picture. Group picture ka. May bagong dating. Bagong dating po. Group picture.
Ito. Naka-live ako.
Ano yung cellphone?
Ay, wow. Comment down below.
Comment down below.
Sama na kayo. Sama na kayo para marami tayo.
Dali, dali.
Bilis.
Wala yung pictures ako.
<clears throat> Sa mga kaibigan ka, kasama po natin yung um, kapatid ni former President uh, Rodrigo Roa Duterte,
Siya dito.
Ihatag, ihatag. Cellphone natin ko.
si Sir Bong.
Hindi ba tayo tayo na lang.
Gusto mo na, Ben? <clears throat>
Go. Oh, Digong, Digong. Okay. Duterte! Duterte!
Duterte!
Duterte! Duterte!
Duterte!
Bring him
Him home! Bring him home!
Ayaw sa.
Bring Oh, Sir Bong, ito tapos ang seven ko.
Bring him home!
Ganito, ganyan lang. One, two, three. Bangag, bangag, bangag.
Ano ba?
Bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag. Iwi, iwi, iwi. Iwi, iwi, iwi. Iwi, iwi, iwi. Butod, butod, butod. Butod, butod, butod. Butod, butod, butod. <laughs>
Picture na. So guys, um, kasalukuyan po nating um, binibideo yung um, tawag ito.